Kevin Miranda nagreact sa blind item ng direktor na si Darryl Yap. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Itinanggi ni Kevin Miranda na siya ang sangkot sa blind item ng film director na si Darryl Yap. Isa kasi si Kevin sa itinuturo ng mga netizen na umano'y laman ng blind item na umano'y binuking na isang international singer. Ayon sa mga netizen, ang nasabing international singer ay si Sam Smith na nagkaroon dito ng concert kamakailan lamang dahil sa nabanggit ni Darryl sa kanyang blind item na salitang Unholy na isa sa mga kanta ng international singer. Ayon pa kay Kevin, kanya-kanyang hula umano ang blind item at lahat naman daw ng hula ay nirespeto niya. Pero naniniwala raw siya na hindi naman galit sa kanya si Darryl at hindi naman ito nag-name drop at tanging blind item lang ang binigay nito. Ang mga tao lang daw talaga nag-name drop ng kanyang pangalan kung saan hindi raw niya kilala ang mga ito at hindi rin daw siya kilala ng mga ito. At yan aking balitang showbiz para sa impinang may ng lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.